Hello, hello everyone, good morning. Nakita ko ngayon itong post ni Madam Anggi sa kanyang Facebook account. Ito yung legit, legit niyang account. So, isi-share ko lang din sa inyo. Like, share, and subscribe. Kasi naniwala ako sa kanya bilang isang ina. Siguro sa tingin ko na may stricto siya, pero marunong sa buhay. Okay? Tulad ko rin, marunong din sa buhay kasi iniwan ko yung asawa ko, tatlo ang anak ko, at ako. Ayan. Guys, nakita ko yung post ni Madam Anggi. Alam kong si Madam Anggi ay marunong siya sa buhay. Tignan nyo, guys. Ayan. Ang sarap ng food na ginawa niya. Oh, parang menudo yata ito eh. So, nakita ko lang siya. Kasi ano, ayan. Ayan. Ayan, si Ma'am Anggi. Ang hirap eh. Parang ang puti-puti. Ayan. Oh. Mahirap kasi yung ano ng video kung ipagdikit, ipang ano mo. So, ito ni-record ko siya para makita niyo siya ng buong buo. Ayan, ang sarap po. Para makita nyo rin na legit itong ginawa kong video dahil dalawa ang cellphone ko. So, ang ginawa niya is ito. Ang sarap nito. Diba? Marunong na marunong si Madam Anggi sa buhay. Marunong siyang tumulong sa asawa niya sa hanap buhay. So, yung ibang asawa dyan, ang akala nila yung asawa nila nagtatrabaho, wala na lang yan, nakaupo na lang yan. Tulad ko noon. Yung okay pa kami ng asawa ko. Okay? Ginagawa ko rin lahat na tumulong pero hindi sapat. Parang meron ding lalaki na ano, mabuso na rin. Alam niyang yung asawa niya tumulong sa hanap buhay, eh wala kung ano-ano ang mga pinagagawa. So ganun to. Yan ang buong katotohanan, pero hindi naman lahat siguro kasi ang nakita ko rin sa asawa ni Madam Anggi ay mayroong trabaho. Kasi sa Maynila talaga pag isa lang ang nagtatrabaho, kulang na kulang ang kita ng isang tao. Kahit minimum pa yung sweldo. Totoo po ito. Kasi ito ay naranasan ko rin sa may noon. Kaya nakapag-decide akong mangibang bansa. Yun. Haba ng hair ko, pero at least bagay naman kung maganda. <laughs> <laughs> Mabuhay tayong lahat. Nagpapatawa lang ako. Totoo naman eh. Ikumpara ko nga yung picture ko noon at saka ngayon, magkaiba. Mas maganda pa yung walang asawa, kaya mong i-care yung sarili. Diba? Yan. Pinaano ko yung ano kasi madilim. So ipagpatuloy. Ang sarap ng luto ni Madam Anggi, oh. Itong lumpia wrap, lumpia yata ito eh. Sarap. Tapos itong wow chicken. Ano siya, eh, meron siyang yung parang ilalagay sa tinapay na sa taas, nilalagay niya. Sarap nito. Maganda, maganda, magaling si Madam Anggi sa kanyang buhay. Kaya saludo at ako at nakipagbardagulan na rin tungkol sa anak niya. Anak ka lang, wala kang karapatan na gaganyanin yung anak ng nanay mo dahil ngayon ay kumikita ka na, malaki ang premyo mo. Yung pera na yan, isang pikit mata lang yan, kukunin yan ni Lord sa'yo, tandaan mo yan. Dahil ang pera na isang iglap na dumating sa'yo. Ang bilis gastusin ng perang yan, tandaan mo dahil hindi mo yan pinaghirapan. Kumbaga, premyo yan sa'yo. Iba talaga yung naghihirap ka ng ilang taon bago mo nakamit ang perang iyan. Yan, oh. Ang sarap ng luto ni Madam Anggi, oh. Kaya maswerte yung asawa niya. Dahil meron siyang asawa, ito si Madam Anggi, na tumulong sa hanap buhay. Talagang ano, talagang napakaswerte. Ayan oh. Napakaswerte ng asawa niya at ang mga anak sana. Ang mga anak. Maliban ng isang anak niya na ngayon ay milyonaryo na. Na hindi na niya nakilala ang totoong buhay na pinagmulan niya. Dapat kung ako sa kanya, gawin kong king and queen ang mama niya. Dahil kung hindi dahil sa mga magulang niya, wala siya ngayon sa mundong ito. Pero ang sa tingin ko yung nanay niya ay hindi, parang binaliwala na lang. Kaya nga ibenta yung bahay eh. Ewan ko lang kung nabenta na. Kaya nga ibenta yung bahay dahil ibalik sa kanya ang pera. So, di ba? Oh, meron bang nanay na ano? Kung ibang nanay yan, winaldas yan ng walang nakita. So, pero itong anak na ito, salbahe. Yung interview niya doon kay, ano, doon sa kay, interview niya doon sa kay Toni at sa kay Toni Gonzaga, eh, dapat hindi ganun eh. Dapat sasagot ka lang kung tinatanong ka ng host. Pero ano nangyari? Guys, sa totoo lang, Wala kasi akong time masyado sa araw. So, sa gabi, antok, pikit-pikit ako, pero pilit kong dinilat ang mata ko para makita ko yung video na ginawa ni Toni Gonzaga na umaabot halos kalahating oras na interview. Oh my God, guys. Inamin niya na siya ay nagkamali, na karma na siya. Tapos, dapat hindi niya dapat sinabi yun. Pero wala na siyang dinugtong. Yun lang ang ano. Panoorin mo ang video na yun na pinapost ko doon sa YouTube channel ko. Kung nandito ka, panoorin mo yung video na yun na inamin na niya, na karma, inamin na niya. Yun, tignan nyo yun. Tapos, mandoon siya at saka yung girlfriend niyang swangit. Pareho silang dalawa. Alam nga naman kung walang ina na kukonsinti sa kanyang anak kung mayroong ginawang hindi maganda na hindi karapat-dapat. Ang ama, ang ina or magulang ay nag-a-advise sa kanyang mga anak kung ano ang dapat. Pero meron talagang mga anak na matigas ang ulo. Kung tapos pagkatapos niyan, kung anong mga magiging problema, lalapit yan sa magulang. Sa ngayon, hindi ka pa lalapit, hindi pa yan lalapit sa nanay niya dahil marami pa siyang pera. Pag wala na yung pera, tandaan, tandaan nyo yan. Lalapit at lalapit yan sa magulang niya kung nandyan pa yung mga magulang niya. Mark my words. Sa edad kong ito na 53, marami na po akong dinanas, pinagdaanan sa buhay na mahirap i-explain na yun ay na nalagpasan ko lahat sa tulong ng buong Maykapal. Siya lang ang katulong natin kahit hindi natin siya nakikita, para yan siyang hangin na dumadapo sa ating balat. Tandaan nyo yan. Wala na siya. Yung video na yun na interview ni Toni Gonzaga, panoorin niyo yun, guys. Yung babae. Ang sabi ng babae na kung ang pamilya daw, kung dapat yun ang unang mag-protect sa anak. Yes, true. Pero ang pamilya or ina, hindi ka ipoprotect kung mali ang ginagawa mo. Kahit ako, mismo sa sarili ko, hindi ko ipoprotect, hindi ko i-considered yung ginawa ng anak ko na mali. So ito ako. So, patapos na yung work ko. So, ito. Ang init ngayon.
Hindi ako magpapaganda, guys. Alam niyo kung bakit? May trabaho kasi ako. Tapos, yung tibo, pag nakita niya akong naka-red lips at nakakilay, nagre-react ko. Pero ganun lang naman talaga. Hindi naman ako maganda. Matanda na ako. Pero walang nagkakagusto. Hindi, meron pala. Pero hanggang chat-chat lang kami yung si Italian ko. So, okay. So, mabuhay tayong lahat. Mabuhay, mabuhay, mabuhay. Advice ko lang din sa ano. So, kay Madam Angelica Yulo, saludo ako sa iyo, ma'am. Mabuhay. So guys, if you like my videos, please like and subscribe and hit the notification bell for more updates. At sa day off ko, kung may time ako, magpupuntahan ko yung mga tourist spot dito sa bansang kinaroroonan ko ngayon para makita nyo, para may guide kayo kung sakaling makarating kayo dito. Again, pag pumasok kayo dito sa bansang Macau, free visa po. Hindi mo kailangan mag-apply ng visa dahil kung mayroong magsasabi sa inyo yan, yan po ay scam, fake. Pagdating mo ng Macau, Macau Immigration give you 30 days to stay in Macau, to enjoy life, to go anywhere, to visit some beautiful places, some beautiful hotels here in Macau. So that's it. So tandaan. Again, free visa. If you want to come to Macau, it's free visa. The immigration will give you 30 days of visa to enjoy life here in Macau. So guys, mabuhay. Maraming salamat and God bless. Bye-bye.
Subscribe my YouTube channel. This is Rosalie Sevilla Rose 13.